Na.
Sige, magsabi ka ano, background mo.
Woo!
Anong alam mo?
Unti-unti lumulubog ah.
Oo.
Flare.
Ba't si John John?
Huwag ka na maging flare.
John John. Oo, ngayon, it's John John.
Yun, hanggang dulo.
Kanta lang, Jet.
Wala nga.
Kanta lang.
Wala naman ako sinasabi.
Tatawagin mo naman.
Pero masungit talaga yun. Promise. Yung tawa mo pala, pag may tinawanan ka kanina.
Baka namumuo na yung beer.
<laughs> Ganun eh.
Video mo yun?
Parang pinapahiya mo talaga.
Hindi, ganun na talaga. Hindi, ganun na talaga kasi.
Tama na, video mo. Okay na yan.
Eto, hindi mo na kailangan pahiya.
Ilabas mo! Ilabas mo!
Merlin to?
Mo.
Ilabas mo! Baril mo!
Para
Baril.
Ha?
mapoka ka.
Stomach! Stomach!
Ay.
Stomach!
Puta nila!
Jay!
This is what you call stomach,
Stomach!
Jay!
okay?
Tulog na eh!
Abutin mo nga yung ano, yung paa mo.
Oo.
Ay!
Abutin mo.
Zon lang nakakagawa nun, ha?
Gusto ko gagawin mo yung gagawin ko ah.
Hindi, abot mo ng ganun, dalawa.
Ah,
Dalawa, dalawa, abot mo.
Lagay mo yung paa mo dito.
ganyan lang?
5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds.
Ganyan lang? Ganun lang? Eh, si Son! Si Son?
Sige, mag-CR.
Si Son?
Pili ka na lang po eh.
Kaya ganun si Son? Ako hindi ko kaya eh.
Jay.
Tama na!
Jay.
Masyado na akong ano dyan.
Jay. 5 seconds nga, kaya mo.
Na?
Abutin dalawang paa, dalawang kamay, kaya mo.
Paano?
5 seconds, abutin mo yung dalawang paa mo, dalawang kamay.
Gusto mo 30 seconds pa eh.
Oh, sige, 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 sige.
Ah.
Oh, wag ka mag-t-shirt.
Bilang ako ng tatlo, ha.
Wag ka
Mamaya ka na
Ah.
mag-t-shirt.
mag-t-shirt, mamaya ka na mag-t-shirt.
Merlin naman, I gonna touch my toe lang.
Sorry.
Oh, you gonna
Toast. Toast.
Okay.
touch with your toes lang, pare.
Toast.
I gotta touch my
Yeah, ay,
One.
I gotta go ba?
partida pa lang.
Sabi na nga ba, may mag-ring sa akin eh.
Slang ka na naman ah. Parang kanina lang, i-Reagan niyo ko ah.
Set up ka!
Kala niyo.
Set up ka rin.
Ako ba gumawa?
Set up ka rin eh.
Hindi. Tropa tayo, pare.
Set up ka rin. Se!
Set, pare.
Naway ako ni Merlin.
Set up ko rin eh.
Huwag mo sorry yan. Huwag niyo magtawanan, huwag niyo magtawanan.
Stop that video.
Ah, tama yung English na yun. Oh, forma, forma. Forma.
Forma!
Forma, kamay sa baba. Ay, magsusumbrero pa to.
Hindi naman ako nagalit dyan.
Are you all gonna stop that?
Ah.
Paparazzi ka ba? Hindi naman ako star. Ito star natin ngayon, birthday ba? Ito yung video mo.
Oo, wag mong hahawakan si Ted. Uy, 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 uy.
Tingin na ako, stop mo na.